Ay, grabe naman yan. Tutong na tutong, sunog na sunog. Parang pininturahan ng flat black ang loob ng makina. Yan lang ang langis na nakakuha. Grabe oh. Ngayon lang ako nakakita ng makinang ganito. Tostadong tostado mga bossing. Yun oh. First day of December. December first, twenty twenty-three. Ayan. May full set po tayong gagawin dito. Ito po ay speed tuner. Gawa po ito ng speed tuner. Kaya lang medyo bugbog na. Gastadong gastado na. Kaya hindi na po siya nakakasampa. Ayan. So ibabalik po natin yung alindog ng speed tuner na yan. Ito speed tuner din. two D P naman to. Pang N MAX B one. Yung isa pang N MAX B two. Parehas speed tuner na ibabalik natin ang sigla ng kanilang mga pulley. I-re-angle po natin yan. Yung profile natin ng angle ang gagawin natin dyan. Tapos ito, wing bell. Speed tuner din po yan. May groove na po yan. No? Medyo nagdadragging na nga lang daw. Kasi medyo matagal na po itong nakakasa sa N MAX B two. Ibabalik lang po natin yung sigla ng C V T ni Bossing. Hindi naman natin papalitan yan dahil wala naman tayong issue dyan kahit na sino yung gumawa. Ayan o. Tapos na po natin i-groove yung kanyang wing bell. Ayan. Medyo nilaliman po natin ng konti compared sa dating groove para mas maging maganda yung performance niya. Dahil medyo matagal na daw talaga nagamit din ito ni boss. Ilang taon na. So time na para baguhin yung timplada. At eto naman po yung kanyang pulley set. Tapos ko na rin digrihan. Ayan. Hindi ko na po yan kinalkal dahil kalkal na po yan ng speed tuner. Profile na lang po ang ating binabago dyan. Ayan. Ganyan po yung sampa ng belt niya mga bossing. Siyempre, sa drive face, hindi po yan sasampa. No? Dahil malaki po ang diameter ng drive face. Pero sa pulley, sampang-sampa po yan mga bossing. B sixty-five N MAX B two mga boss. So tara, kabit na natin yan. Ayun o. Talagang umaga pa lang, tambak na po tayo agad sa ating shop. December first, ito naman po, Mio i one two five, tingnan nyo naman, mistulang pininturahan ng flat black yung kanyang makina.
Bonus.
Grabe ang itim mga boss. Nagtataka si Bossing kung bakit daw bigla na lang hindi umandar yung kanyang motor kagabi.
Pagpakagaling ka paglilinis.
At talagang hindi na umandar.
Ayun.
Natuyuan na pala ng langis. Sunog na sunog na. So ibig sabihin matagal na po itong natutuyuan ng langis, ngayon lang bumigay. So malamang sa malamang, gastos po ito. Ubos ang thirteen month ni Bossing dito, malamang. Change all ang aabutin nito. Nang dahil sa natuyuan ng langis. Eh, no? Hindi na siya brown. Hindi na kulay kalawang. Talagang itim na, literal na black. Parang flat black talaga ang ibinugang pintura. Grabe. Tingnan natin yung kanyang black set mga boss. Yun, oh, kayod na kayod. Talagang tuyong-tuyo ang langis. Grabe. Talagang uubusin ang thirteen month dito ni boss sa sitwasyon na ito. Sana ay ma-recover natin yung ibang parts. Ayun yung kanyang piston mga boss, oh, nawala na yung piston ring, napudpud na din sa sobrang overheat na nangyari. Dahil nga wala nang nag-circulate na engine oil sa kanyang loob ng makina. Kaya nag-metal to metal contact na siya. Ganyan po ang mangyayari mga boss pag hindi kayo nakapag-change oil ng tama. Especially Mio i one two five na alam naman natin may issue pagdating sa langis. Talagang kumakain po siya ng langis at hindi na po yan maiiwasan. At ang pinakamasama po nito, nadamay po yung kanyang pin bearing at pin. So malamang sa malamang, pati side bearing po nito, papalitan natin ng bago kasi kakalasin na po natin yan. Kaya palit side bearing, palit pin bearing, at palit ng pin. So halos change all. Isasalba na lang po natin yung sigunyal. Papalitan na lang natin ng mga parts para magamit pa. Medyo makatipid si Bossing. Ayan, may mga iba pa tayong ginagawa at marami na rin tayo natapos kaninang umaga.
Matrabaho pa palang biyakin to kaysa dito.
Pakita ko po sa inyo yung loob ng makina nito.
Madali, madali ang M three.
Kapag kalas na kalas na. Kayo na ang sumintensya kung napinturahan ba ng flat black o hindi.
Mahirap.
Tingnan nyo naman ang langis.
Madali lang talaga, sanayan lang.
Oo.
Sanay ka lang sa Mio.
Mistulang pininturahan talaga ng flat black ang loob.
Naipot.
At eto naman may humabol pa. Tingnan nyo naman nangyari sa gearings mga boss. Sa transmission ng kanyang M three, grabe, putik na talaga.
Butas ang airbox eh. Oh.
Butas ba?
Dahil po yan sa airbox na butas, ayan.
Hindi naman magkakaganyan yan kung hindi butas yan.
Saan? Saan ang butas?
May butas po yan, naukab na, gawa ng
Ayun, butas.
Ayan, sabi ko
mud flap na tumigas na.
Imposible hindi magkaganyan.
Tapalan mo na yan.
Imposible magkaganyan yan kung hindi ang butas.
Yung goma na yan sa ilalim.
Hindi nalulusot na.
Talagang wawasakin po niya ng airbox. Pag nagkatubig po yan, diretso po yan dyan. No, kaya lagi ko po yan pinapaalala. Yan, oh, yung goma na yan. Pag matigas na po yan, palitan nyo na para hindi po madisgrasya yung inyong transmission. Tingnan nyo ito. Malamang sa malamang, palit po ito ng mga bearing. Dahil pakalog-kalog na po yung kanyang mga bearing. Gastos na naman malala si Bossing. No, kaya lagi ko pong pinapaalala, lagi nyo pong i-check yung inyong airbox. At eto na, yung makinang sunog. Ayan o. O, di ba? Parang pininturahan ng flat black.
Lahat.
Grabe ang hirap linisin nito mga boss.
Talagang dugo ang paglilinis na naman ang aabutin namin dito sa makinang ito. Kaya sana po, wag po kayong magpatuyo ng langis at napakahirap po sa part namin mga mekaniko na maglinis. Yan po yung pinakamatagal gawin, no?
Asan kunya nito?
Yung maglinis ng loob ng makina. Especially mga ganitong case.
Binu- binunot nyo na?
So, yun lang po mga bossing, no? Maraming maraming salamat sa inyo. So, bukas na po yung continuation nito. Nitong M three na ito. Siya na lang ang naiwan. Bukas na po namin ito lilinisin at bubuuin. So maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagpupunta, sumusuporta at nagpapagawa sa aming shop. Ride safe po and God bless sa inyong lahat.